Plate, no? Or let's say visual yellow face, no? Ang dugo naman.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, eh, meron tayong mga pangmalakasang ibon na ibibigay sa inyo mga paps sa murang halaga yan. At kumuha rin kayo ng uh, ballpen, papel, no, dahil may konting lecture tayo para uh, hindi lang tayo nagbablog ng mga ibon ng pambenta, no, magbibigay din tayo ng uh, konting inputs para natututo rin kayo mga paps. Hindi rin kayo maburyo dyan, no? Kumuha kayo ng ballpen, papel, alright, para uh, makapag, makapag-take down notes kayo mga paps. Alright? At sa mga nagtatanong kung saan ang location natin sa Commonwealth Litex, Quezon City, pwede ang umutang, of course, pwedeng, of course, pwedeng pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Alright, at kung may saswap ka, pwede, no? Mag-offer ka lang at huwag kang mahihiya. No? Bakit lagi ko sinasabi na huwag mahihiya? Ulit-ulitin ko. Kasi yung iba na nahihiya, no, na baka hindi ko magustuhan, pero magugustuhan ko pala, no? Yung iba naman na gusto to ni Don Ruaya, in-offer mo, hindi ko pala nagustuhan, no? Ibig kong sabihin, mag-offer lang kayo mga paps. Pwede naman tayo magkasundo kung deal or no deal. Ganun lang kasimple, wala namang bayad yun. No? So, yala, let's go! Huwag na natin patagalin mga paps. At kung paano mag-avail sa mga bago pa lang dito, hindi alam ang mechanics, ginagawa natin, tinututukan natin ng camera yung mga ibon, mga cages. Screenshot nyo lang and padala nyo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps, no? So yala, let's go!
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Kayo mga paps, kung may papansin kayo, naka-black na wrap pa to, no, naka-bubble wrap pa. Ito ay uh, whiteboard. No, so buksan natin tong whiteboard na to. Uh, para mas madali kayong matuto mga paps. Susulat natin, no? Kumuha kayo ng ballpen, ha. Ballpen. Grabe, oh. <laughs> The best yung seller na to, ah. Magaling, maano siya. Maingat. Makikita mo sa pag-wrap pa lang ng ano eh, na parcel. Alam mong mabait yung seller.
Wow! Oh. Yan mga paps. Ito mga paps, oh. Kompleto tayo ngayon. May red, may black, tapos may blue. Actually, sampung piraso to. No? Lahat ng ito nabili ko lang sa Shopee, kaya salamat Shopee. So, yan. Bili din tayo na masking tape, no? Pangbalot dyan sa mga karton pa may bibili sa atin. Bumili na rin ako nitong masking tape. So, yan, box mo. Shopee! <laughs> Dami, oh. Ito mga paps, nagsulat na ako kagad para mas mabilis yung ating lecture. No, so ibig sabihin ng visual, one hundred percent. No, ibig sabihin puro. No, kung i-illustrate natin yan mga paps, bibigyan ko pa kayo ng isang example. Ang parents ni uh, parents ni Ann Curtis. Yan, parents. Sige, sampulan ko na lang kayo ha. Ni Ann Curtis. Ann Curtis. Yung lalaki, yung lalaki, di ba, O C o Australian. Yan, O C, ibig sabihin, one hundred percent. No, lagyan natin ng percent. Ayan, one hundred percent. Yung tatay, tatay ni Ann Curtis. Tapos yung nanay niya ay one hundred percent Pinay. No, nagets nyo? Ibig sabihin yan, visual, visual, yung tatay ni Ann Curtis. And visual din, yung nanay na Pinay ni Ann Curtis. Nagets nyo mga paps? Intindi nyo ha. Ito ay illustration. Pag sinabing visual one hundred percent puro, puro yung dugo or puro yung nakikita natin na ibon. No? For example, yung parents ni Ann Curtis, what O C, Australian, one hundred percent, tatay niya, one hundred percent din yung nanay niya, no, na Pinay. So, visual, visual. Alright? Ngayon, nag-anak sila, nag-asawa. Ito, nag-asawa sila. No? Ang inanak ay si Ann Curtis. Ibig sabihin, yung dugo ng tatay niya, pati dugo ng nanay niya, ay nag-split. No? Nag-split. Ibig sabihin, hindi na siya Uh, hindi siya purong Pinay, hindi rin siya purong Aussie. So, ibig sabihin, split na ang dugo niya. No, ibig nga ang ang percentage ng split ay nasa fifty to seventy-five percent. No, kaya nga ang tawag kay Ann Curtis ay Filipina Aussie. Di ba? Hindi naman siya purong Pilipina, hindi rin siya purong Aussie, no? Ibig sabihin, split na ang, ang dugo niya. Alright? No, pero ganun pa man, di ba mukhang foreigner si Ann Curtis? No? Nagets niyo? Ibig sabihin, dahil nga nasa fifty to seventy-five percent pa rin ang dugo niya na Pilipina at Australian. Kaya mukha pa rin siyang Australian. No, nagets nyo? Ngayon, si Ann Curtis ay nag-anak. Ang anak niya, ang pangalan ay Dahlia. Yan, Dahlia. Dahlia ang pangalan ng anak ni Ann Curtis. Totoo talaga ito mga paps, ha? Dahlia, hindi ako naghuhula ng pangalan. Dahlia. Ngayon, dahil fifty to seventy-five percent ang dugo ni Ann Curtis, mahahati uli yung dugo ng anak niya. Ang anak niya ay nasa twenty-five to fifty percent na lang. Intindihin nyo mga paps, ha? Napakadali lang naman ito. Yan o, ibig sabihin yan, post-split. Ibig sabihin ng visual, no, ito kumbaga, kung sa tao, ito yung lolo o lola. Nagets nyo? Ito yung anak. Ito yung apo. Gets nyo? Ayan yung illustration natin. No, so si lolo nag-anak, ito yung magulang ng apo. Tapos yung anak ay nag-anak, ang tawag na ay apo. Nagets nyo mga paps? Kumbaga, yung lolo, ano ang tawag sa anak ng lolo? No, kumbaga yung mama papa nyo. Alright? Kaya anak. Tapos yung anak naman ay nag-anak, kaya ang tawag doon apo. No, kung ito ilalagay natin sa parents ni Ann Curtis, ito yung visual O C na one hundred percent tatay, one hundred percent Pinay, yung nanay niya, visual, di ba? Sinabi ko sa inyo, visual, ibig sabihin purong Australiano at purong Pinay, kaya visual. Ngayon, nag-anak sila, nangalahati yung dugo ni Aussie, nangalahati yung dugo ni Pinay. Kaya ang tawag doon, nag-split, ibig sabihin, humiwalay from buo, parang naghati kayo ng tinapay, no? Kaya nag-split yung dugo ni Ann Curtis, fifty percent to seventy-five percent na lang ang dugo ni Ann Curtis sa Pinay at sa uh, Australian. Ngayon, si Ann Curtis ay nag-anak, no, kay Dahlia. Alright, ang dugo na lang ni, ni Dahlia ay twenty-five to fifty percent mga paps. No? Tapos, ito ulitin ko, from lolo, lola, tapos nag-anak, ito yung anak, tapos yung anak nag-anak, apo. No, yan, napakadali lang mga paps, no? Kung may makikita kayo sa iba, may nakalagay na uh, possible lang, walang split, no? Ibig sabihin mga paps, ay possible uh, from ano yon? Ibig sabihin, pwedeng, pwedeng ang pinanggalingan nun ay from post, tapos post lang. Post to post. Kaya post lang equals to post, post. Post, ibig sabihin niya pinaiksing possible. Oh, yan, para mas maintindihan nyo. Pag may nakita kayong possible split, no? Ibig sabihin yan, uh, nanggaling yan sa back-to-back split. Yan. Alright, nagets nyo? Ibig sabihin, kung nanggaling yan sa back-to-back split, ang dugo niyan ay from fifty to seventy-five percent, tapos fifty to seventy-five percent. Ibig sabihin, mataas-taas ang dugo niyan. Kesa naman kung post to post lang, post to post, ang dugo ng post ay twenty-five to fifty percent, twenty-five to fifty percent. No, so ano mas malaki dyan mga paps? Itong post to post o split to split? No. So fifty, fifty to seventy-five percent, fifty to seventy-five percent, twenty-five to fifty percent, tapos seventy-five to fifty percent. Siyempre, ito ang mas malaki mga paps. No, kaya napakahalaga na isulat yung kompletong I D. No, pag bumili kayo, possible, possible lang or possible split, may nagbigay sa inyo na possible split, ito na lang ang kunin nyo dahil nga mas malaki yung percentage. Kung possible split yan mga paps, yan, post tapos possible split. Ayan o, oh, possible split. No? Ibig sabihin, twenty-five percent, twenty-five to fifty, tapos possible split, no? twenty-five to fifty, tapos split pa fifty to seventy-five percent, no? Tama ba ako mga paps? Ganyan, ganyan. Ibig sabihin, mas lamang ang possible split kesa sa possible lang. No? I hope you understand mga paps. No, later on, mas maintindihan nyo to. Ngayon, pag sinabi kasing visual, mga paps ha, bibigyan ko kayo ng sample. Pag sinabing visual, oh, let's say visual yellow face. Visual yellow face yan mga paps. Oh. Yan, visual yellow face yan. Alright, so ang dugo niyan ay one hundred percent. Alright, tapos eto naman, split. No? Ang dugo naman itong split na green na to, ah, di ba? Sinabi ko sa inyo, ang percentage niyan ay fifty to seventy-five percent. Alright, no? So I hope you understand. Ibig sabihin, mas mataas ang chance niyan. Ngayon, kung bibigyan ko kayo ng possible split, ayun, yung nasa dulo, nasa dulo ng perch, yan ay possible split mga paps. Ibig sabihin, nasa twenty-five percent to twenty-five percent lang yung dugo. Alright? So, naintindihan nyo. Ngayon, buburahin ko to ha. O yan. Tapos reviewin nyo na lang tong vlog. Atras-atras na lang kayo dun sa pagpapanood para mas maintindihan nyo. Buburahin ko to. Yan. Kasi, yung iba kasi, dito ko na lang ilalagay. Yan. Burahin natin para mas maintindihan nyo. I-screenshot nyo na lang mga paps ha. Visual kasi ay, for example, bigyan natin ng presyo. Te, uh, thirty-five thousand sa yellow face, thirty-five K. Tapos eh wala kang budget. Wala kang budget. Siyempre kukuha ka ng uh, siguro nasa twenty K to. Tapos etong post nasa ten K. No? So kung may budget ka, siyempre ang bibilin mo ay visual na. Lalo pa kung yellow face, ang sarap sa mata, thirty-five thousand. Eh wala kang budget, split lang, no? Kung may konting budget ka, siyempre kukuha ka ng split. Eh wala talaga, pero gusto mo magkaroon at least ng linyadang yellow face, eto ten thousand na lang. No, nagets nyo mga pap? No? So ibig sabihin, ang parisan niyan, kunyari, visual, visual to split, no? Ibig sabihin, equals, pag nag-anak to ng visual, Visual, ibig sabihin visual yellow face mga paps ha. Pag nag-anak yan, visual pa rin ang tawag. Pag visual, pag visual yellow face, yung visual itself, kulay dilaw talaga. Ngayon, pag itong visual tsaka split nag-anak ng non-visual, non-visual, ano nga ba yung sinabi ko sa iyo kanina pag non-visual? Ibig sabihin, nag, it, uh, non-visual, hindi na kulay yellow face yung katawan. No? Uh, non-color yellow or yellow face. Yan, Y F na lang. Ibig sabihin, for example, visual to split, nag-anak, ulitin ko para mas maintindihan nyo ha. Yung visual na pinaris nyo, ito, ito, ito. Ito mismo. Yan. Ibig sabihin, itong yellow face, pag pinaris nyo sa split, at hindi yellow face yung binuga, ang tawag doon ay split. Nagets nyo? Split lang. Pag hindi color yellow yung binuga, nagmana siya sa non-visual or split mga paps. Split ang tawag doon. Alright? Yan. Ang tawag doon ay split. Pero kung ang visual at split ay nagbuga ng color yellow, ang tawag doon ay visual Y F. Yan. Nagets nyo mga paps? Ulitin ko, tututukan ko ng camera para mas maintindihan nyo. Etong yellow face, no, yellow face pinaris nyo sa non-visual na yellow face. Kasi hindi naman visual yellow face yan, di ba? Pero may dugong yellow face yan. At kung split yan, ang dugo niyan ay fifty to seventy-five percent. Ibig sabihin, mas mataas yung chance niya na magbubuga ng yellow face. No, ganun pa man, kung hindi siya magbubuga ng yellow face na color ganyan, no, color yellow na yan, no, ibig sabihin, nag-split ang dugo niya. Alright? No, so, ngayon, ang uh, kung magbubuga naman ng yellow face na nagmana dito sa tatay, eh di mas maganda. No? So, ibig sabihin, ganun lang mga paps. Tapos ngayon naman, ko, imagine nyo na lang, ito dito na lang para mas yan, yan, yung dalawang green na yan ay possible lang yan. No, ibig sabihin, possible split. Nanggaling sila sa back-to-back split. Kaya possible split mga paps. No, pag nag-anak, ngayon, pag nag-anak sila, magiging split na sila mga paps, no? Etong, kung split naman, split, pinaris nyo sa split, at nag-visual, Nag-visual. Yellow face. Y F yan ha, Y F. Split Y F, split Y F. Nag-visual Y F. No? Ibig sabihin, ang tawag, ang tawag doon syempre ay visual Y F na. Alright? No? Pero pag ang split-split ay nag-anak ng non-visual, non-visual, ang tawag sa kanya ay post-split. Oh, yan. Kung naaalala nyo pa yung tinuro ko kanina, baka naman nakalimutan nyo <laughs> agad. No, nabura ko na dito eh. So, yan ang mahalaga mga paps kung bakit dapat nyo malaman. No, kala nyo simpleng visual lang yan. No, simpleng split lang yan, possible split. Pero may percentage yan mga paps. No? Ibig sabihin baka baka nagtataka kayo, oh bakit ang tagal naman magbuga? Ibig kasi nga possible split eh. Ibig sabihin mababa na lang yung dugo mga paps. No? Tapos ang bilis naman magbuga. Kasi nga split eh. Eh lalo na kung visual to visual. Lahat ng visual to visual, ibubuga ng visual mga paps. No? Pero na lang sa red factor. <laughs> Pero lahat ganun ang mangyari. Visual, visual. No? Kaya nga sinabi ko, syempre kung may budget ka, ito bibilin mo. Pero may konting budget ka, edi mag-split ka. Pero kung gusto mo ng wala kang budget, pero gusto mo talaga na magkaroon, eh dito ka na lang sa possible split. Nagets sa mga paps? Alright, no? Tapos yung iba naman, no, possible lang. Katulad sa akin mga paps, ito bibigyan ko ng sample. Lalo na yung kalakasan ng Dun Fallow mga paps. Dahil nga hindi afford, no, ng mga tao, pati ako mga paps, yung visual, kahit pati split, mahal eh. No? Ang ginagawa namin dati, ako, nagbebenta ako ng mga possible, possible. Pero nagbubuga ng visual Dun Fallow. Ibig sabihin mga paps, kahit nasa apo na yung dugo, di ba kasi nga twenty-five to fifty percent na lang, no? Pero sa akin, nagbi-visual pa rin, no? Post to post. Ibig sabihin, legit ang karga at quality ang ibon. No? Ibig sabihin, talagang well guarantee ka na kahit umabot na lang tayo sa apo mga paps, ay may pagkakataon pa rin mag-visual ng ibon mga paps. No? So dapat, importante din yung credibility ng mga tao na bibilhan nyo. No? Talagang dapat doon kayo sa may pangalan. No, doon nga sa may pangalan eh. Nanloloko pa eh. How much more sa walang pangalan? No? Ang ibig ko lang sabihin ay talaga maaasahan, mabait, mabuti, tapat yung bibilan nyo na seller o breeder mga paps. Kaya importante yon, i-consider nyo yun. Pag bumaba, sobrang baba ang mga ng presyo mga paps ng ibon, that is too good to be true. Wala kayong aasahan dyan. No, magte-take na lang din kayo ng risk doon na sa talagang trusted buyer o seller mga paps. No, I hope you understand and uh, please comment down below kung ano pa yung pwede nyong uh, i-lecture natin only for yan. Like yung mga pagkain naman, technique sa pagpaparami ng ibon, mga dapat o hindi dapat na gawin mga paps sa pag-alaga ng ibon, no? So yun lang, at kung nagustuhan niyo yung vlog natin, please comment down below. Kung may dagdag inputs kayo, please comment down below. Alright, no? So pwede ako umutang, no? Pwede rin makipag-swap, pag-offer lang kayo, at ang location natin sa Commonwealth Litex, Quezon City. Alright, no? So, uh, kung nagustuhan niyo yung mga ibon naman, screenshot ko lang, padala nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. So yun lang, maraming maraming salamat. Hanggang sa next vlog natin. Lecture natin mga paps. Stay safe and God bless you. Mga paps, maraming salamat din kay Sir Ezekiel. No, yun ang kaswap dati natin ng uh, sapatos sa ibon mga paps. Ngayon ay bumili na talaga siya ng ibon, no, na uh, Y-Bull, possible red factor pa, kaya jackpot dito si Sir Esek. Alright, no, so maraming maraming salamat Sir Esek. No, so sold ang I D, Yellow Bull, possible red factor, possible hen. No, kasi possible cock yung nakuha sa atin ni Sir Esek na ibon nakaraan. No, pinalit yun sa sapatos. No, kung may swap kayo mga paps, no, pwede rin mag-offer lang kayo like sapatos, damit, uh, jersey na with pirma ng N B A or P B A player, collectible items, cellphone, laptop, gadgets, P S five, P S four, or camera, GoPro, pwede mga paps, mag-offer lang kayo, no? Ulitin ko, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli, maraming salamat kay Sir Esek. God bless po. Di-deliver ko na to. <laughs>